Magandang gabi, Paps. Dumating na nga pala yung ano, yung order natin. Bali, medyo matagal-tagal na natin itong inantay. Uh, ayan, nakabox pa siya. So, side up, hindi siya pwedeng itayo. Ah, uh, itumba. Kasi nakaganyan lang. So, i-unbox na natin to, Paps, para malaman natin kung anong laman ito. Medyo matagal-tagal na itong pinadala. Siguro almost two months na. Ayan. Sana ba yun? Ayan. Medyo almost two months na. So, i-unbox na natin mga Paps. Ah, uh, sobrang thankful nga pala sa nagpadala nito kasi nag-effort talaga siya para ipadala ito dito sa amin sa Palawan. So, ayun. So, Paps, na-receive ko na yung na-receive ko na yung padala nyo. Ah, uh, andito na. I-unbox ko na at least para makita nyo din na na-receive na namin. So, ito na siya, Paps. I-unbox ko na siya. Ah, uh, ito nga pala pinadala niya mga Paps. Ah, uh, pakita ko agad sa inyo. Yung pinadala niya ay ito, paki-picture. Ayan siya. Pinadala niya via air freight. Kita? Ha? Ayan. Okay na. Nakita? So, yan Paps yung pinadala niya sa akin. So, ngayon titignan natin kung andito nga talaga sa loob. I-unbox na natin, Paps. Medyo, ano eh, naka, ano, naka bubble wrap pa siya. Talagang safe na safe. So, yun. Uy, dumating na nga, Paps. Thank you, thank you. Dumating na yung itlog na pinadala mo. <laughs> Ito na siya, Paps. Oh. Yung itlog na dalawang pinadala mo, Paps, nandito na, oh. <laughs> Ayan, oh. Hello. <laughs> Ang bilis eh, no? <laughs> Thank you, thank you.